Hello mga ka-Digiciple! Welcome sa panibago nating episode, kung saan sabay-sabay nating sinisiyasat ang mga tanong ng ating pananampalataya. At ngayong episode, isang napakagandang tanong ang ating sasagutin. Paano po napunta sa Sunday ang Sabbath Day? Hmm, tanong din ito ng ilang sekta, lalo na ng mga nagpaparatang na mali raw ang ginagawa ng mga Katoliko. Pero gaya ng lagi kong sinasabi, kapag inunawa natin ang kasaysayan, ang Biblia at ang banal na tradisyon, mapapatunayan natin ang katotohanan. Totoo naman, sa Lumang Tipan, ang Sabat ay ipinag-utos ng Diyos na ipangilin tuwing ikapitong araw. Sabi sa Exodo twenty-eight, "Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin ito. At kung susundan mo ang kalendaryong Hudyo, ang ikapitong araw ay Sabado." Pero ito ang tanong, bilang mga Kristiyano na sumusunod kay Hesukristo, bakit hindi na natin Sabado ipinofocus ang ating pagsamba? Ayon sa apat na ebanghelyo, si Jesus ay muling nabuhay sa unang araw ng linggo. Ito ay Linggo. Basahin mo ang Mateo twenty-eight one, Marcos sixteen two, Juan twenty-one. Pare-pareho. Ang araw ng pagkabuhay ay Linggo, kaya't naging ito ang bagong araw ng pagsamba. Sa Gawa twenty-seven ay mababasa natin, "Noong unang araw ng linggo, nang kami nagkakatipon upang magputol ng tinapay." Ang pagputol ng tinapay dito ay tumutukoy sa banal na Eukaristiya. At sa unang Korinto sixteen two, iniutos ni San Pablo na magtabi ng handog tuwing unang araw ng linggo. Ibig sabihin, gawain na ng mga unang Kristiyano ang magsamba tuwing Linggo. Saint Ignatius of Antioch, year one hundred ten A D. "Let every friend of Christ keep the Lord's Day as a festival, the Resurrection Day, the Queen and Chief of all the days of the week." Source, Letter to the Magnesians. Saint Justin Martyr, circa one hundred fifty-five A D, "Sunday is the day on which we all hold our common assembly, because it is the first day on which God made the world, and Jesus Christ our Savior rose from the dead on the same day." Source, First Apology, chapter sixty-seven. Mga diciple, grabe no? Ilang dekada lang matapos ang panahon ng mga apostol, malinaw na sa mga unang Kristiyano na Linggo ang araw ng pagsamba. Ang tawag nga ng simbahan sa Linggo ay Dies Domini, araw ng Panginoon. Hindi lang ito araw ng pahinga, kundi araw ng panibagong nilikha, araw ng liwanag, araw ng tagumpay ni Kristo sa kamatayan. Sabi ni San John Paul the Second, "Sunday is the Easter of the week." Dies Domini, nineteen ninety-eight. Sabi ni Jesus sa Marcos two twenty-seven, ginawa ang Sabbath para sa tao at hindi ang tao para sa Sabbath. Ibig sabihin, ang layunin ng Sabbath ay pakikipag-ugnayan sa Diyos, hindi lang basta pagsunod sa petsa. Mga kadidisciple, bilang mga Kristiyano, hindi lang tayo nagpapahinga tuwing Linggo. Tayo ay nakikiisa sa banal na Eukaristiya, sa katawan at dugo ni Kristo, at ipinagdiriwang natin ang kanyang pagkabuhay. Kaya next time na tanungin ka, Bakit Linggo ang Sabbath mo? Sabihin mo, dahil Linggo ang araw na si Kristo ay nabuhay at siya ang ating Panginoon. Follow niyo ako para sa mas marami pang ganitong mga pagpapaliwanag sa pananampalataya. This is Brother Rai at sama-sama tayong maging digital disciples sa katotohanan. Online for Christ, offline with purpose. Hanggang sa susunod, God bless, mga ka-Digiciple!